Good day mga idol. Job well done mga idol. Nakapinis na ako dito sa Los Baños ng isang project. So makikita natin dito, oops, si Madam, si Madam Maribeth Caranceja. Uh, siya po ang boss ko dito. Siya ay isang builder and development. So makikita na dito mga idol, ang mga bawat portion ng loob ng bahay nito ay talaga napakaganda at syempre maliwalas. So may makikita kayong ibang kalat pa dito. And syempre kailangan dito ang general cleaning para maisulit nito sa ating boss. So dito naman makikita nyo rito, uh, medyo makalat ng konti dahil marami pang ibang pinoprovide dito sa loob ng bahay na to. Marami pang inaayos at syempre bago ito isulit, kailangan ay maayos na maayos na. At yung makikita natin dito si Ma'am Maribeth. Siya po ang aking boss dito na nagbibigay ng trabaho sa akin. So itong bahay na to mga idol ay three story. So dito naman makikita natin na napakaganda ng loob nito. At take note mga idol ha, ang boss ko dito na si Ma'am Maribeth ay isa ring negosyante. Meron siyang mga cellphone sa iba't ibang lugar katulad ng tablet, mga gadgets na cellphone and iPhone. So yung marami pang iba na makikita nyo. Kaya meron din silang mga pwesto dito sa S M City Santa Mesa, S M City Fairview, S M City Daet. Ito po ay ang Tablet City. So meron naman silang isa pa na Celio Gadgets. Ito po ay makikita rin natin sa Theater Mall Green Hills Shopping Center. At syempre kung gusto mong makuha ang buong detalye ay ibababa ko lang dito sa mismong comment section ang link para mapasyalan mo at makita mo rin ang kanilang mga shop. So yun mga idol, at sigurado ako swak na swak ang budget mo dito. At higit sa lahat, marami kang pamimilian. So what are you waiting for mga idol? Puntahan mo na ito at pumili ka na, hanapin mo na yung pinaka the best na para sa iyo. At yun mga idol, andito naman ako sa third floor. Andito ako sa pinakang balkonahe. Oops, makikita nyo dito mga idol, napakaganda talaga ng loob nito. At komportable, komportable ka mga idol dahil makikita mo dito na napakaganda ng mga design. Oops, itong, ito ang katatapos ko lang mga idol. Ito yung pinakang mga hagdanan nila na pinaganda natin at pinaparehas natin ang bawat kulay ng mga baitang. At dito rin makikita natin mga idol na may isang swimming pool. So Hindi pa rin ito gasinong tapos mga idol ha, kasi marami pa talagang inaayos dito bago ito isulit ng ating boss. Kaya makikita nyo rito mga idol, abalang-abala talaga ang mga tao dito sa loob. So makikita nyo rin dito na halos tapos na naman ang labas. Pero yung loob naman ay talagang bukod sa pinapaganda pa ay nagge-general cleaning din. And then ito, ito, ito yung kabuuan ng labas niya mga idol. So makikita nyo kung gaano kalawak din ito. Ah, syempre sa likod niya mga idol, uh, next video natin pakikita ko rin sa inyo dahil meron diyang ginagawang isang resort. So may three story pa rin dyan na nilalagay. Napakalawak man lugar nito mga idol. Hindi ko lang talaga sinong napasok pa yung mga ibang to para maipakita sa inyo. Pero soon at bubuuin pa ang ginagawang resort nito. At yun mga idol, maraming salamat sa pagsubaybay nyo at panonood nyo sa content kong ito. Ingat and God bless sa inyong lahat.